What's up mga manoy? Nandito na naman tayo sa isa namang edisyon ng ating kaganapan. Thank you very much po pala doon sa lahat ng mga nanood, nag-follow, nag-share, nag-likes and comment sa last video natin. Di natin ini-expect na ganun karami.
Saglit lang, ma'am.
Thank you very much mga manoy, hindi natin inaasahan yon.
Sige.
Winamano na pala tayo mga manoy, from Bangkalyan going to Batasan. Pag out duty natin, biyahe. Ganun lang ang labanan. At makalipas nga ang ilang minuto mga manoy, nandito na tayo sa may Quezon Avenue going to Circle. Ayan o, yung ilalim ng tunnel ng Quezon Avenue.
Yan mga manoy, at pakalabas
Nga natin ng Circle, nandito naman tayo sa may ano, Commonwealth Avenue, papuntang Sandigan Bayan. Ayan o, pakalagpas dyan sa may ginagawang tren na yan, Sandigan Bayan na. Ayan, yan. Yan, nandyan na tayo sa may Sandigan. Nandyan lang yung ano, nandyan lang yung drop off natin, yung hospital dyan. Dyan ang punta ni sir. Yun. At nakarating na nga kami ni sir sa drop off niya.
Bababa lang ako, ma'am.
Thank you Lord.
Sige.
Buena mano. Ang pamasahe nga ni sir is three twenty-five lang. Ang binigay niya five hundred. Thank you very much sir.
Ano natin?
Yan, kaya tuwang-tuwa tayo yan. Pinagpapagpagpagpag natin yan sa may motor natin. Yo! At i-complete na nga natin yung booking mga manoy. Makalipas nga ang ilang minuto at pinasukan naman tayo from Batasan to East Avenue sa halagang one hundred thirty-six.
At pinasukan ulit. Oh. Pais Avenue naman.
Yan o.
Galing dito sa Batasan, Pais Avenue. one thirty-six. Ganda-ganda yung biyahe natin ngayon ah.
Pagdating nga natin ng Kamuning, pinasukan naman tayo pa San Juan. Pagdating natin ng San Juan, pinasukan naman tayo pa Manda. Pagdating natin ng Manda, pinasukan tayo Manda-Manda lang. fifty-seven nga lang yung per gin.
Dapat pala dito ako pumasok eh.
Nag-add siya ng tip ng fifty. Thank you, ma'am.
Ah, bawal talaga dyan.
Kailangan.
Thank you, mama. May pag-gift ka pa.
Ano kailangan ko na eh. Kanina pa ako na.
Gal galante, galante si ma'am.
Kailangan ko ng kailangan ko ng makain.
Ha? Grabe.
Magkano ba nilagay ko?
singkwenta.
Ibibigay ko na para one five.
Akin na yung isa niyong bag, ma'am. Ayan yan, yung eco bag.
Tama.
Oh, sobra-sobra na ito, ma'am. one hundred seven. Sobra-sobra na.
Okay na kuya.
Thank you, thank you.
Kuya, pakabe.
Nakakaluwag ka siguro, ma'am. Nakakaluwag sa buhay.
Kuya, dahan-dahan lang.
Okay na, ma'am.
Drinop off na nga natin si ma'am pero hindi natin siya nakunan ng, ano, ng video.
Let's go.
Yun, pagkatapos nga natin mag-drop off, nag-snack muna tayo.
Nag-drop off.
Tapos ito na yung sinasabi kong additional diskarte ni Manoy.
Nag-drop off tayo eksakto ng nine.
Yan.
eleven minutes na tayo naghihintay. May nakuha na tayo.
Meron tayong app na isang ginagamit ito.
Makati, put, ma, Makati, ano naman, nag-switch na tayo kilala. Makati, Makati Muntinlupa, Makati Tunasan, one hundred seventy-three. I-pick upin na natin to isa. Dalawang booking ang kukunin natin mga manoy para hindi lugi ang isang trip natin. Pang-abang pa tayo ng isa pa, Pamuntinlupa.
Yun, effective yan mga Manoy, lalo na kagaya sa akin na part-timer. Tapos malayo ka sa uuwian mo. Uh, at nandiyan na nga tayo mga Manoy sa unang pick up natin.
Kala ko dito gate. Anong laman yan, ma'am?
Bag lang po.
Ah, picturean ko lang na.
Picturan ko lang po. Thank you po.
Ang payment, ma'am, doon na po.
Opo, doon na po.
Sige, ma'am.
Thank you po.
Thank you rin, ma'am. Pick up, sir, Lalamove. Anong address? King Bridge ba yun?
At nandyan na nga tayo sa pangalawang pick up natin mga Manoy. Yan. Yan, nakuha na natin at idadrop off natin yan. Parehas yan Muntinlupa. Yan, ganyan lang ang nagiging routine natin sa araw-araw mga Manoy. Pag out, susundo tayong biyahe, mga tatlong biyahe o hanggang limang biyahe kay Angkas, dalawa naman kay Lalamove. Yon, para may pambigas-bigas tayo lagi mga Manoy sa araw-araw. Kadasal, kadalasan ganyan, Makati Muntinlupa sabay, o kaya Pasay Muntinlupa sabay, o Taguig Muntinlupa sabay yon. Kaya hindi nagiging sayang ang biyahe natin pauwi mga Manoy. Ganyan ang nagiging diskarte natin mga Manoy. At dito ko na rin tatapusin ang ating video mga Manoy. Thank you for watching. Bye bye. God bless you all.